Mag...
Si Lola gumawa. Nanay ni nanay, yung lola namin nakatira sa amin.
Nanay ko.
Siya talaga yung kilala nanay no, sa atin sa barangay na mag magaling gumawa ng mga kakanin.
Oo. Mga kakanin.
Ah. Kaya pag si Lola gumawa na, tapos si Lola na nagtitinda, saglit lang yun, ubos agad.
Ibos. Parang hindi ka makaabot yan sa mga pupuntahan niya.
Ah, ah.
So, ibig...
Bayi-bayi, Mike. Ito gusto-gusto ni Daniel itong mga ganito. Luto sa gata lang.
Ayan, mga ka-Onyx, ano? Bago tayo kumain ng dinner natin, ano? So, magluluto muna si nanay na isa sa mga specialty niya pa rin, ano? Yung luto ng... Anong luto nga yan, ay?
Dahil may tawag ko dito dahil.
Malay ko.
Puto sa Bisaya.
Ah, puto.
Puto sa Bisaya.
Kasi oh, sa, sa Cebuano ba, malagkit siya na niluto lang sa gata.
Yon, na may asin.
Mm-mm.
Yan. So, tignan natin mga ka-Onyx, no? Kung gaano kasarap din yung lulutuin ni nanay, no? Parang malagkit na bigas na merong gata, na merong asin, no? Yan yung tinatawag na parang kasing lasa yan ng ibos, eh, na tinatawag, no? Tama ba, Nay? Parang ibos, ano?
Suman.
Suman, ano? So, tignan natin mga ka-Onyx, ha, kung gaano kasarap din yung isa sa mga lulutuin ni nanay, no? Para sa atin. So, lahat ng mga specialty ni nanay no, pinaluto ng ating mahal na Reyna para matikman natin. Kasi namimiss niya yung mga luto ni nanay, no, sa Antipolo Rizal, no? Yan, yung ating mahal na Reyna, tignan niyo, talagang busy-busy siya, no?
Yung uno ko ito bukas.
Actually, mga ka-Onyx, no, uh, sa Bacolod kasi, uh, talaga nakatira sila nanay at aking mahal na Reyna, no? Kaya yung mga recipe nila, no, sa Bacolod. Bacolod ba yun ay? Oriental, ano?
Oh, oo.
Hindi, Oxy ang Bacolod eh.
Negros?
Hindi, nasa boundary kami.
Oxygen.
So, pero more on Bacolod pa din yung, ano, Ilonggo pa din kami kaysa sa Oriental.
Ilonggo kami.
Kasi nasa boundary, sa gitna ng Oriental at Occidental. Pero yung pinakagawi namin is Oxy, Bacolod.
Bacolod. So parang sabihin natin Negros Oriental.
Negros Oriental kami.
Yan.
Mabinay.
So Negros Oriental sila, no, mga ka-Onyx. At yung mga recipe nun doon ay dala-dala nila at ginagawa, niluluto nila sa Antipolo Rizal. Kaya naman, dito sa Calapan City, no, ipatitikim rin sa atin yung mga lutuin na yan, no, mula sa Bacolod, mula sa Oriental, no? Oriental, Negros Oriental. So patitikman sa atin yan mga ka-Onyx, no? Tikman natin at panoorin natin kung paano yan lulutuin ni nanay, no? Yan. Ano muna, hinuhugasan yung bigas muna na malagkit. Ayan. Okay, ito na yung ating gata.
Yan mga ka-Onyx, no? Lalagyan lang ng asin yung gata. Kita nyo ba? Yan, may asin. Ang purpose ng asin para medyo maalat-alat at medyo preservative siya. Tama ba, Nay? At yan, may asukal din mga ka-Onyx. Tignan nyo nga naman, ano? Talaga naman. Napakasarap nito mga ka-Onyx. Grabe. Mabubusog tayo, no? Tataba na naman tayo nito mga ka-Onyx. Instead na mag-diet tayo, ano? Eh, hindi na tayo makapag-diet nito. Di ba every night, no? Hindi tayo masyadong kumakain, pero dahil marami mga niluto si nanay ng mga masasarap na putahe, naku, mapaparami na naman yung kain natin nito.
Paano?
Mahihirapan na naman tayo mag-diet nito mga ka-Onyx.
Si Budang kasi, dami na alam. Ano ba? Luya ako dito, wala na. Tapos sinasalubong ko sila para may baon lang sila.
Yun.
School.
Ayan mga ka-Onyx, no? Nagkukwento si nanay dito, no? Nung bata pa raw siya. So, nagluluto siya ng mga ganitong klaseng kakanin. Yan. Sa probinsya nila, sa Neg- Negros Oriental.
Mm. Mm.
Tama na yan, no?
Oh.
Yan yung niluluto ni nanay. Tapos,
Ilalako ko pagka umaga para maging pera yan.
yun, nilalako niya raw tuwing umaga, pambenta.
Diba? Ang estudyante ko pagpapunta school, ako pa uwi na ako nun, Mike. Madilim pa ako lumalabas eh.
Yun.
Sinasalubong nila ako. Ayun, baon na nila yan. May pera na silang baon.
Yun.
Ang ginagawa.
So yun mga ka-Onyx, no? Yung mga pinagbibentahan pala ni nanay, no, doon sa probinsya sa Negros Oriental na mga kakanin, yun yung pinapambaon ng mga magkakapatid nila kasama ang aking mahal na reyna, no? Yeah.
Ano pa lang kami nun? Mga kinder na yun, no, elementary. Yan. Tapos pag wala ng pera si nanay, nagluluto siya ng ganyan. Tapos nilalako niya. Baon na namin. <laughs> Ganun.
Mura, mura lang dati at yung malagkit, diba? Magkano lang? Hmm, hindi pa nga yan kilo eh.
So, ganun yung buhay mga ka-Onyx, no, ng ating mahal na reyna sa Negros Oriental nung kabataan pa rin nila. So, laking hirap din sila, no? Parang kami din, yung aming uh, buhay pamilya, though mga trabaho yung aking mga magulang, pero hindi kami talaga ganun kaalwa ng buhay.
Amoy niya pagka naluto na siya.
Ayan mga ka-Onyx, no, nilalagyan din ng luya ni nanay yung kanyang lulutuin, no? Parang parang first time ko makaano ng ganito, no, kakanin na may luya. Pero sa bagay, no, sa biko, minsan nalalasahan ko may luya eh.
Para, uh,
Pero ito parang malagkit na ibos, na suman na meron luya. Yan, nilagay na yung luya.
pagluto na yan.
Halu-haluin ng konti.
Ano lang, timpla Asin.
Tikman para malaman kung kulang pa ang alat, no? Lagyan pa ulit ng konting asin para tumama siya sa lasa.
Kailangan talaga nito may ano eh.
Tumama ang alat.
Para hindi siya mga ano.
Ayan mga ka-Onyx, no? Maganda na yung lasa nung uh, gata, no? May asukal, asin, at luya, no? So tinikman na ng ating mahal na reyna, no? At ni nanay. So parehas na yung panlasa nila na masarap na ang lasa. Kaya inilagay na yung malagkit na kanin. So sabi ni nanay, no, pagka naluto ito, kung ano yung lasa ng gata na nilagyan ng mga ingredients, ay ganun din yung magiging lasa ng uh, malagkit na kanin na to, malagkit na bigas na to kapag naluto na siya. So abangan natin yan mga ka-Onyx at tikman natin another uh, recipe na naman ito, no, ni nanay na matitikman natin. Wow! Grabe! Ang sarap nito mga ka-Onyx, oh. Yan. Sino masarap mag...
Si Lola gumawa. Nanay ni nanay, yung lola namin nakatira sa amin.
Nanay ko.
Siya talaga yung kilala nanay no, sa atin sa barangay na mag magaling gumawa ng mga kakanin.
Oo. Mga kakanin.
Kaya pag si Lola gumawa na, tapos si Lola na nagtitinda, saglit lang yun, ubos agad.
Ibos. Parang hindi ka makaabot yan sa mga pupuntahan niya.
Ah, ah.
So ibig...
Bye-bye, Mike. Ang sarap talaga ng mama gumawa.
So ibig sabihin doon yung namana, yung pagluluto.
Yung putong ano, ibigas, Mike, marunong akong gumawa niya, nakabalot sa dahon.
Talaga?
Kaso lang, tamad lang ako, no?
Yeah. Ayun yung mga binibenta nila dati nung mga maliliit pa kami. Sa probinsya.
Matrabaho kasi yan. Mga ganyan.
Yan. Isasaing na yan mga ka-Onyx, no? Yan. Tapos hihintayin na lang natin na maluto siya, no? Kung ano ang lasa nun kanina, no? Nung ingredients niya. Ganun din ang lasa niya pagka naluto siya mga ka-Onyx, no? Yan, nagkukwento rito, ano? Ang ating mahal na reyna, no? Ang sabi niya, uh, ganun nga yung gawain na ni nanay, no? At saka nung lola niya doon sa probinsya sa Negros Oriental. Gumawa ng mga kakanin at magbenta, no? Lagi raw sold out, laging ubos. At nag-order pa yung principal nga, no, kay nanay ng mga ganyang klaseng kakanin. Yung ibos, no, yung pinakita sa atin ni nanay. Ibig sabihin, masarap mga ka-Onyx kasi sold out madalas, no, at madalas umu-order, no, mga principal pa umu-order sa kanila. So, abangan natin mga ka-Onyx. Tignan natin, no, tikman natin, no, kung ano ang ipinagmamalaki na lutuin ni nanay, no? Pinagmamalaki na recipe sa Bacolod. Yan. Ayan mga ka-Onyx, no, nag-alarm na siya. Ibig sabihin ay luto na yung ating uh, sinaing, no, na suman. Ayan, no, nag-alarm na siya zero zero. Ibig sabihin, pwede na siyang uh, kainin, ano, luto na siya. Tignan natin mga ka-Onyx, ah, ang itsura, kung anong itsura. Wow! Ganito pala itsura nito.
Ano sinabi?
Parang
May latik sa taas.
yon, tama, may latik sa taas. Tama si nanay, no? <laughs> Yan pala itsura niya mga ka-Onyx. No? Hindi siya parang kanin dahil gata ang nilagay natin sa kanya, no? So naluto siya pero merong latik sa taas. So ano kayang lasa nito? Matitikman natin yan mga ka-Onyx, no? Later.
Lalo kami sa saka.
Ayan mga ka-Onyx, no? Medyo malalim na ang gabi kaya nagugutom na tayo, no? Kaya pwede na tayo mag-dinner. Siyempre excited tayo matikman, ano? Yung Valenciana na niluto ni nanay kanina. So tikman natin mga ka-Onyx. Actually, kumain na yung ating mahal na reyna, no? Nung Valenciana, no? Pero tayo, ngayon tayo mag-dinner para matikman naman natin yung Valenciana. Inilipat lang siya sa isang lalagyanan, ano? Ito na siya mga ka-Onyx, oh. Wow, no? Kita nyo, no? Napakaganda ng itsura niya. Talaga namang sa itsura niya pa lang, no? Mabubusog ka na. So, napakaganda. Pero kanina alam nyo mga ka-Onyx, no? Sa amoy pa lang, no? Ng Valenciana, no? Busog na ako, no? Amoy pa lang, napakasarap na. Lalo na kaya pag natikman natin. Tara, kain tayo mga ka-Onyx.
Papi, pwede ka.
Yan mga ka-Onyx, no? Ah, kunin na natin. Yan, napakaganda mga ka-Onyx, no? Napakalagkit niya, no? Talagang hindi siya yung buhaghag. Talaga naman po. May enjoy natin to mga ka-Onyx. Sa amoy pa lang, oh. Ano mo naman. Ooh, talagang napakakrema. Okay. Tikman na natin mga ka-Onyx, ha. Pinagmamalaki ng Bacolod, Negros Oriental. Oops. Ha? Mm. Mm. Naalala ko, no? Yung kinakain namin, no? Sa Antipolo Rizal. Ganun na ganun din yung sarap niya, mga ka-Onyx. Talaga namang perfect. Ayan, ano, bago natin ituloy ang masarap na pagkain ng Valenciana, syempre, gusto muna natin i-shout out, no, si Sir Mervin, no, yung isa sa mga viewers natin from Xi'an City, China. So, ayan, no, Sir Mervin, ano, maraming maraming salamat sa iyo sa iyong uh, pag-view ng aming uh, vlog na ito, no, ng aming mga vlog, syempre. At sana ay ingat ka lang palagi and God bless sa iyo. At ganun, ganun din po syempre, no, sa ating mga viewers, no, at sa ilang mga nagko-comment sa atin, gusto rin natin magpasalamat. Hindi naman natin sinasabing marami nang nag-view o marami na nagko-comment, pero sa lahat po ng tumatangkilik sa mga nagko-comments at nanonood, no, yung mga silent viewers natin, sa inyo pong lahat, no, maraming maraming salamat. And syempre kay Ka Inags, no, na lagi nagpo-promote ng ating channel, no, ng Mik Organic.
YouTube channel, no? Thank you so much, uh, Kainags, ano? Karamihan actually ng mga viewers natin at mga nag-subscribe sa atin ay mga subscribers din mismo ni Kainags, no? Kaya meron tayong uh, viewers from Canada, meron din tayong viewers from U S A and from China. Halos lahat po sila mga ka-Onyx, no, ay viewers din ni Kainags, no? Mga subscribers ni Kainags. Ayun mga ka-Onyx, no, talagang ginaganaan ako kumain ng sarap, grabe. So magdadagdag pa tayo mga ka-Onyx, ha? Pasensya na talaga. Yan. May atay pa, kunin natin yung atay, oh. Yun, may atay pa. Mauubos natin yan mga ka-Onyx dahil sobrang sarap niya talaga. Bago ulit tayo sumubo mga ka-Onyx, no, gusto lang namin i-share sa inyo, no, na parang totoo yata yung sinasabi ng mga, ng mga tao na minsan hindi yung babae ang naglilihi, no? Minsan lalaki ang naglilihi. So alam niyo mga, mga ka-Onyx, no, ngayong araw na to parang ako yata yung naglilihi, no? Hindi yung aking mahal na reyna, no? Kasi kadalasan, ang mahal na reyna lagi siya yung nasusuka, naliliyo, masama ang pakiramdam. Pero alam niyo ba mga ka-Onyx, no, ngayong araw, ako ang masama ang pakiramdam, no? Ako ang uh, hindi, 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 hindi mapakali, hindi maganda ang pakiramdam <laughs> ngayong araw. At ang ating reyna, no, so maganda ang pakiramdam niya ngayong araw, no? Halos, uh, halos nakakapagtrabaho siya, makagawa siya ng maayos. Alam niyo ba ako mga ka-Onyx, halos nakahiga lang rin ako, no, sa, sa kama, no? Halos ayaw kong bumangon dahil nga hindi maganda ang aking pakiramdam. Bukod pa dun mga ka-Onyx, ano, o ang ating mahal na reyna, no, na isinusuka niya, no, yung kanyang mga kinakain. Ako mga ka-Onyx, buong araw din, no, mula kagabi pa, no, inilalabas ko rin yung aking kinain. Ako, grabe mga ka-Onyx. Ang hirap. Ang hirap pala na naglilihi.
Paano mo nilalabas?
Yung paano ko raw nilalabas, sabi ng mahal na reyna.
<laughs>
Nako, grabe. Pasintabi po ha, sa mga kumakain at sa mga nanonood natin. Pasensya na po. Kasi kung sa aking mahal na reyna, nilalabas niya sa kanyang bibig dahil naduduwal siya. Sa akin mga ka-Onyx, baligtad. Hindi sa bibig. Saan ba lang nilalabas?
Eh, sabihin mo. <laughs>
Pasensya na mga ka-Onyx ha. Hindi ko sa bibig nilalabas yung mga kinakain ko eh. Sa <laughs> Pasensya na sa anus mga ka-Onyx, no? Sa Tagalog, sa puwet. Sa puwet kasi nga pag kumain talaga ako, inilalabas ko siya mga ka-Onyx. No? Kada kain ko, labas siya ng labas. Ganon din yung aking mahal na reyna, no? Tuwing kumakain niya, lumakan nakaraang araw, no? Inilalabas niya rin. So ngayong araw mga ka-Onyx, ako naman na naglilihi yata, no? Kaya lang, hindi ko sa bibig inilalabas, no? Sa puwit. Pasensya na mga ka-Onyx, ha?
L B M yung sa'yo, hindi lihi. Charot. <laughs> Naglihi. Hindi, totoo talaga, hinakbangan ko talaga siya habang tulog. <laughs>
Ganun ba yun? Kaya naman pala eh, no?
Joke lang.
Tayo palang uh, inano ng ating mahal na reyna, no? May ginawa pala sa atin ng mahal na reyna.
Sabi kasi nila pag hinakbangan doon ng buntis yung asawa, sila maglilihi. Hahakbangan pa lang kita, nangyari na sa'yo.
Ganun ba?
<laughs>
Iniisip mo pala nangyari. Eh di lalo na kayo kung hinakbangan mo na ako.
Hindi, totoo daw talaga yun. Si, minsan daw sabi talaga nila, sadya daw talaga na yung lalaki din minsan may paglilihi din. Yung parang na, ano doon? Parang nalilipat sa kanila. Baka, buti naman, at least maranasan mo din, di ba? How does it feel?
Ganon?
<laughs>
So siguro nga, no? Ganon na nangyari mga ka-Onyx, no? Kaya lang baligtad eh. Hindi sa bibig lumalabas yung pagkain ko, no? Doon. Sa ibaba. Kaya, mga ka-Onyx, pasensya na. Sinasabi lang namin yung totoo. Ayan mga ka-Onyx, no? Habang nagdi-dinner tayo at kumakain ng Valenciana, ay maglalaba muna tayo, no? Kasama ang ating mahal na reyna. Yan. Ayun mga ka-Onyx, no? Ito yung ating washing area, no? At yung ating labahin ay eto. Yan. Dito sa Calapan City, no, hindi tayo masyadong hirap maglaba. Kasi yung ating washing machine dito, no, ito yung binili ng mahal na reyna washing machine, ano, mga ka-Onyx. Yan, no. Paglagay lang natin ng lahat ng mga labahin natin dito, ay hihintayin lang natin, no, na matapos lahat ng pag-ikot. After na matapos lahat, automatic yung tubig, no, pumapasok dito. So siguro naman sa inyo, mga high-tech din naman yung sa iba, no. Kaya lang yung pinakita ko kasi sa Krus na Ligas, no, sa Quezon City, no. Mano-mano rin yung ating washing machine doon, mga ka-Onyx. Pero dito, lagay mo lang, tapos hintayin mo lang, no. Pag natapos siya, kukunin mo na lang at isasampay mo na lang. Naka-dry na rin siya, no. Konti na lang, patutuyuin na lang siya ng konti, then saka pwede na siya ulit tupiin. So medyo maalwan yung ating buhay sa paglalaba dito sa Calapan City, no. Kaya hindi rin masyadong hirap, no, maglaba pagdating dito. Yung ating mahal na reyna, oh. Yun. I ilalagay na pala natin ito mga ka-Onyx, oh. Yan. Lalagay natin doon sa sa loob ng washing machine.
Ayoko kasi mag-direct ng sabon dito.
Yan.
Pwede naman kasi siya automatic, sis. Automatic, pwede lagyan ng sabon.
Lagay natin.
Pero ayoko kasi buo-buo yung sabon, hindi natutunaw.
Ah, kaya pala nagtutunaw muna, no, ng sabon ng ating mahal na reyna dito sa balde bago ilagay dito sa washing machine. Kasi pagka diniretso ng lagay ng powder,
Lagay dito. Nagbubuo-buo siya. Dun, hindi siya masyadong na, ano, mabilis.
yon nagbubuo-buo. Kaya pagka tuyo na yung aming mga damit, no, may mga buo-buo pang sabon. Kaya <laughs> yun yung diskarte na ginagawa niya pagdating dito sa washing machine niya na to. Okay mga ka-Onyx, ha? Maglalaba lang muna ulit kami habang kumakain ng Valenciana at Reyna. See you next time mga ka-Onyx, no? Maraming salamat sa inyong lahat.